Good morning mga best friend! Ito nga ulit ang inyong best friend na si LYRA at nandito tayo sa Horseshoe Bay, Bermuda. Dahil nga ay twelve na ako pumasok today mga best friend at one thirty ang aking break, bago ako pumasok ay nag-lunch na muna ako. Kaya naman nagdala na lang ako ng hot chocolate at saka brownies. At napagdesisyonan ko na nga lang na dito na lang ako mag-break sa Horseshoe Bay. Dahil three to five minutes drive away lang naman ito galing sa aming trabaho. Nakakamiss lang dito mga best friend dahil kung naalala nyo dati last summer ay lagi ako andito. Usually kasi mga best friend, pag maaga akong pumapasok ay umuuwi talaga ako pag break ko at para sa bahay na mag-lunch. Yun nga, at dahil nga nakapag-lunch na ako ay hindi ko na kailangan umuwi. Kaya naman itong break ko ay ipapasyal ko kayo ulit dito sa Horseshoe Bay. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na! <laughs> Hindi pa nga masyado summer dito mga best friend kaya ako ay naka-jacket pa kasi ramdam mo pa talaga yung lamig. Nakikita nyo naman mga best friend, walang masyadong tao kasi medyo malamig pa. Kung meron man ay iilan lang. <laughs> Hintayin nyo lang mag-summer at sigurado ako makakakita kayo ng maraming tourist na naka-two-piece dito. <laughs> At malamang ako rin ay magsiswimsuit dito sa summer. Excited na nga ako mga best friend. <laughs> At shout out nga kay Johnny at Wendy, Bermuda twenty twenty-four. At nakita ko yung love letter nyo dito. <laughs> Hihi, chiris. Ang sweet, no? <laughs> Tara mga best friend, dun tayo sa taas at para makita natin yung magandang view habang nagiinom tayo ng aking hot chocolate. Wish ko lang sana nandito kayo. Siguro ang kukulit natin dito. Ang saya sana, no? Ayan, pag nasa taas na kayo, ito na agad ang bubungad sa inyo. Breathtaking nga dito at super relaxing mga best friend. Dito nga ay makakalimutan mo yung mga problema mo, charis. <laughs> Panandalian muna natin kalimutan yung mga trabaho nating napakahirap. Ay, hindi naman talaga ganun kahirap ang trabaho ko mga best friend. May mga bagay lang talagang nahihirapan ako. Eee. <laughs> So pagdating ko nga dito mga best friend ay inalis ko na itong isang jacket ko. Dahil tirik naman ang araw ay medyo naiinitan na ako. <laughs> Ito ang hot chocolate ko mga best friend, mainit pa kahit sa salon ko pa to tinimpla. May pakilig-kilig pa nga akong moment dito mga best friend. <laughs> Hindi ko alam kung dahil sa tamis ng hot chocolate o sa ganda ng view. <laughs> Ay basta masaya ako. <laughs> Masaya ako kahit mag-isa dito. <laughs> Sa sobrang ganda nga dito mga best friend ay parang natanaw ko ang opisina ni San Pedro. Charis! <laughs> Gusto ko sanang mag-report kaya lang wag na lang baka naman ay hindi na ako makabalik. <laughs> Charis! <laughs> Ito na nga mga best friend ang perfect na lugar para sa mga heartbroken dyan. <laughs> Yung gusto mong isigaw ang sakit ng nararamdaman mo nung niloko ka. Magsabi lang kayo at sasamahan ko kayo dito. <laughs> Pipili lang kayo at sasabihin sa akin kung anong gusto nyong dalhin natin. <laughs> Pwede tayong magdala ng hot chocolate dito, coffee, or alak.
<laughs> Basta kung anong feel nyong inumin, sabihin nyo lang sa akin. <laughs> Para naman mabawasan na ang sakit ng nararamdaman nyo. <laughs> Assuming na masakit talaga. Joke lang mga best friend. <laughs> Ang sarap lang ng buhay mga best friend, no? Yung wala kang kagalit, sakto lang yung problema mo, yung hindi mo pinipressure yung sarili mo. May mga bagay kasi na hindi naman talaga natin hawak. Simplihan lang nga natin ang buhay mga best friend. Sabi nga mga best friend na huwag tayong gumawa ng sarili nating multo. <laughs> Ano ba? Bakit narating tayo sa mga multo-multo? Eh, nandito nga tayo nagre-relax sa magandang view. <laughs> Ayun nga, change topic tayo mga best friend. Sa pagiging O F W nga mga best friend, ang mga natutunan ko ay dapat ay strong at independent ka. Yung mga gusto mong gawin ay kailangan mong matutunan mag-isa. Dahil dito mga best friend ay wala kang aasahan kundi ang sarili mo. Wala kang kakampi kundi ang sarili mo lang din. So matuto kang kausapin ang sarili mo. <laughs> Charis! At dito mga best friend, marami kang malalaman sa sarili mo. Yung madidiscover mo na pwede mo palang gawin at kaya mong gawin mag-isa. Kaya nga ito mga best friend, sobrang close na kami ng sarili ko. <laughs> Alam mo ba mga best friend, pag nagmi-me time ako, ay marami akong ideas na naiisip. Mga magagandang plano at kung ano-ano pa. Pero kung ano man yun, ay sa akin na muna yun mga best friend. <laughs> Basta sa ngayon mga best friend, chill lang ako at grateful kung saan man ako ngayon. Darating din ang araw kung ano man ang pinagpaguran at inaasam ko talaga ay makukuha ko rin. Think positive lang tayo mga best friend at sana ganun din kayo. <laughs> Basta mga best friend, kahit anong hirap, kahit anong pagsubok ay magpatuloy lang kayo. Pag kayo napagod, hindi masamang magpahinga. Hindi titigil ang mundo dahil sa isang bagyo lang. Tuloy pa rin ang araw. Ganun talaga, hindi naman perfect ang lahat. Ano daw? Ay, may pinagdadaanan to. <laughs> Charis. Ayan, makauwi na nga. Baka kung ano pa yung masabi natin dito or maisipan natin dito mga best friend. <laughs> Nagpunta lang naman tayo dito parang mag-relax. <laughs> Ayan, bumaba na nga ako dahil twenty minutes na lang ay matatapos na ang aking isang oras na break. Napakaganda nga ng sand dito mga best friend. Sobrang pino at napakaputi. Tapos ang ganda ko pa. Charis! <laughs> Joke lang. Naku, mabash tayo nito. <laughs> Nandito na nga tayo sa parking lot mga best friend at napakaluwag. Kaya naman nag-iisa dito si Dwarpina. Buti hindi nawala. <laughs> Ngayon lang ako nag-beach na nakasapatos at naka-uniform pa. <laughs> At least hindi ako lumangoy. <laughs> Namimiss ko na nga mag-swimsuit mga best friend. Ting tiis na nga lang at ilang linggo na lang ay summer na. Napakabilis naman ng isang oras na aking break. Parang bitin ako doon mga best friend. Bitin yung pagdadaldal ko.
<laughs> Sana next time ay makapag-break ako ng two hours. Para naman matagal-tagal ang bonding natin. <laughs> Buti na lang mga best friend, maaga-aga ako umalis doon dahil na-traffic pa nga ako dito. May dumaan kasing tractor at maraming nakasunod na kotse dito. Dahil nga dito sa Bermuda ay two-way lang ang kalsada kaya hindi ka basta-basta makakapag-overtake dito. Hindi ko lang nakuhaan yung parade ng mga sasakyan kanina. <laughs> Buti na lang twenty minutes bago matapos ang break ko ay umalis na ako doon. So ayun mga best friend, work na ulit. Bye!